Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Balitang balita nga ang nangyaring raid nga sa pier dito nga sa pagitan nga ng Napcon at ang mga Montenegro at ang Guerrero family, dahil dito nga ay naipit ay ito nga ang mga Guerrero at ngayon nga ay nagkaroon na nga ng dungis ang kanilang pangalan dahil nga sa mga droga na ngayon nga ay nasa kamay na ng grupo ni Tanggol. At dito naman ay galit na galit nga itong si uh, Ramon dito nga kay Tanggol dahil nga hindi nga daw nabawi ang uh, kalakal at ang pera nga ni Mister Con. Ngunit walang kalam-alam itong si Ramon na nasa kamay at naka-safety na nga ang drogang ito at ang pera nga ni mga Montenegro na dapat sana ay mapapasakamay nito ngang si Mister Con. At dito naman ay humihingi nga ng tawad itong ngang si Tanggol sa kanyang papa at sinabi nga niya na huwag isisi ang lahat sa kanya at babawi siya at babawiin niya nga ang kalakal at ang pera nagkakahalaga nga ng three hundred million pesos na ito ngayon ang gagawin nito ngang uh, si Tanggol. At ngayon naman ay bilib na bilib nga ang isa sa mga grupo nga nitong si Divina kung gaano daw talaga kagaling at mapagkakatiwalaan ang grupo nga nitong si Tanggol, kaya't bilib na bilib nga dito ito ngang si uh, Boss Divina. At dito naman uh, ay meron nga uh, isang uh, pangyayari na hindi nga inaasahan ng lahat, at dito nga ay ang uh, gagawin ngayon at kung ano ngayon ang pinaplano nito ngang si Mayor Alberto Guerrero at balak na nga niyang kalabanin ang mga Montenegro. Ano kaya ngayon ang gagawin ng mga Montenegro once nga na dumating nga sa punto na sila na ang maglalaban ang kanilang pamilya? Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!